Weather update, patuloy na binabantayan ang dalawang low pressure area sa loob at labas ng P A R na nagbabadya pa ring maging mga bagyo sa mga susunod na araw. Ang unang L P A na nasa bahagi ng West Philippine Sea sa labas ng P A R o nasa kanluran ng Mindoro ay tumataas na ang tsansang maging ganap na bagyo sa mga susunod na oras o araw at posibleng tumbukin ang hilagang Vietnam o sa bahagi ng Hainan Province sa southern China. Ang ikalawang L P A na nasa loob ng P A R o sa silangan ng Mindanao ay bahagya na ring tumataas ang tsansang maging ganap na bagyo sa mga susunod na araw. Inaasahang patuloy itong kikilos at lalapit sa silangang bahagi ng bansa. May namataan ding kumpol ng mga kaulapan sa Pacific Ocean na nasa labas ng P A R at posibleng pamuuan din ng isang bagong sama ng panahon o L P A sa mga susunod na araw. Ang naunang dalawang nabanggit na sama ng panahon sa loob at labas ng P A R at ang hinahatak nitong habagat ang patuloy na magdadala ng mga pag-ulan at thunderstorms lalo na sa Visayas at sa Mindanao at maging sa probinsya ng Palawan. Patuloy na maging alerto sa banta ng biglaang mga pagbaha o pagguho ng lupa bunsod ng matitinding buhos ng ulan.